Yan, good morning mga idol. Guys, at tayo mag-iihaw ngayon ng isda. Linggo ngayon at family day muna tayo. Hindi po ito pang pulutan, pang ulam po ito. Mamaya na yung inom. At maulan po ngayon mga guys. Tingnan nyo naman oh. Grabe. Pasensya na kayo sa ating basura dyan oh, sa harap. Di pa kasi nadaan yung ano, ngolekta ng basura dito sa amin. Yon mga idol. Sinisipo na tayo dito sa ano, sa usok. Yung nabili ko yatang uling medyo ano pa, hindi gaanong tuyo. Ibang klase. Maya maya siguro to maluluto na rin. Mausok siya mga guys, mausok. Kagabi pa to na ulan mga guys, grabe, tindi, lakas. Tingnan nyo naman yung panahon oh. Siguro maghapon na itong ganito. Kawawa na naman yung ating kwan, ating kabayo. Basa sa ulan. Yon, shout out dyan sa aking mga tropa sa dito sa YT. Yung lalo na kay ano, Maskarang Vlogger, kay Farmer Boy TV, kay si Badong. Sa mga lady vloggers dyan, mga tropa natin, Mamilet at si ano, si Princess Freya. Shout out po sa inyo mga idol. Pasensya na po, medyo malamig yung ano natin ngayon. Medyo hindi tayo updated ngayon sa YouTube. Medyo busy lang mga guys. Yun na nga, shoutout din dyan sa ating mga probinsya dyan. Visayas, Mindanao, Luzon. Yun. Sa aking mga tropang OFWs dyan. Mag-ingat po kayo lagi mga idol.
At yun, medyo kumakatas na yung ating ano, yung ating inihaw. Yun. Tumutulo na yung katas mga guys. Yan lang, dahan-dahan lang yung apoy. Yung baga pala ano, hindi naman sunog tsaka ano, hilaw yung loob. Huwag na natin paypayan. Yun mga guys, at binaliktad na natin tong ating bangu. Kasi isa lang to eh. Basta isa lang daw, bangu lang, bangu.
Gago!
Pag dalawa, bangus. Isa lang naman, bangu. Baliktarin natin uli. Yun. Ayos ang pagkaluto mga idol. Tamang-tama lang. Hindi siya persado. Yon lang mga guys, at dumikit yung ating yellow pin sa ano, tawag nito sa amin, parilya. Sa ihawan. Natanggal tuloy yung skin. Ano ba yan? May pa skin-skin pa talaga.
Sana all.
Paypayan lang natin ng konti mga idol kasi medyo humina yung ating ano ah. At makakain na to maya-maya mga guys. Medyo nagrereklamo na yung ating tiyan. At ang oras natin ay mag alas 11:05 na rin.
One eternity later.
Yon mga guys, at nakalimutan na mag-vlog. Kumakain na nga pala kami. Kain po tayo mga idol, tanghalian. At una natin tinira itong bangu. Shout out idol. Ito pa isang idol. Ano isang idol nagtatago. Camera shy daw siya. Kain po tayo mga idol, mga lods.